Tingnan mo naman. Etiketa pa lang, hindi mo na makakalimutan. Tanong mo kung bakit di mo makakalimutan.
Bakit di makakalimutan?
Paulit-ulit eh.
Oh.
From Tambay to Riches.
Tori.
Limited edition yan.
Mhm.
Click lang mo dito. Oh. Yung sinulid na ginamit, alam mo.
Ano po?
Yung pinantingan ni Lola. Oh. Nakita mo ba to?
Bago yan, oh.
Oh, bago talaga to. Alam mo ba trending to? Andito pala yung cutter. <laughs> Ha? Kasi, ito raw yung nagpayaman sa mga tambay. <laughs> Ito na, i-review ko na sa inyo.
Magkano bili mo isa? Oo.
I-review ko na. I-review ko na. Nakita mo na yung packaging. Yung packaging.
Packaging pala.
Nakita mo yung packaging. Ha? Nakita mo yung packaging?
Packaging.
Oh. Yung packaging, ito. Hindi mo natatanong. Baka alam mo kung magkano to.
Magkano na yan?
Ito, pag binili mo to sa palengke, siguro merong mga 20.
20.
Pero marami yun, yung nakakumpul yan.
Nakarolyo.
20. Pero dahil nakadikit na dito yan,
Magkano na yan?
1, 2.
1, 2.
Oh, 1, 2.
Grabe naman yung presyo niyan tali na yan.
Alam mo yung 1, 2?
1, 2.
1, 2 ka naman.
1, 2. <laughs>
Diba? Oh. Pero ito talaga ang tunay yan. Ha, kung di mo natatanong, buksan na natin.
Buksan na natin.
Masyadong mainit ng ano na to eh. Diba?
Maingay ngayon sa social media yan, boss.
From Tambay to Riches.
Sorry. Sana all.
Ready ka na.
Ready na.
Wow!
Oy!
Version ano to?
Ah, sige, ikaw muna.
Version mo to.
Version ko to?
<laughs> Version mo to. Tingnan natin ha. 1, 2, 3. Ayan.
Wow, grabe.
Wow! Nakita mo naman.
Mhm.
Oh. Ito yung pinagkakaguluhan.
Mhm.
Di ba? Oh.
Mhm.
Di ba? Tingnan nyo.
Mhm.
Huh. Limited edition yan.
Mhm.
Kung ito nabili ko ng mga 1.3, benta ko dito.
1, 3.
13,000 na lang. 13,000 na lang po mga kaibigan tunay.
13,000 na lang. Pamain, pamain.
Sa mga interesado, ayan, pamain na lang.
Pamain, pamain.
13,000. Ang version po nito is version mo to.
Version mo.
Version mo to sa halagang 13,000. Ito, bebenta ko na lang ng 800. Ha?
800. Murang-mura.
800 ha? 1-2 yung kanina.
1, 2.
1-2. So, ito na yung ano natin. Yung isang tambay cup natin. 13,000 yan, ha?
Grabe.
Bawal magalit, bawal magalit. Ang magalit, papangit.
Abangit.
13,000, ha? Sa mga gustong mag-mine, mga kaibigan tunay, dito naman tayo sa kulay black. Tignan natin kung ano yung lalabas sa tawas. Tignan natin kung ano yung lalabas sa tawas. From tambay to riches.
To riches.
Whoop!
Whoop! Parang yan yung ano ah. Yung unang version ng bago nila.
Oo. Alam mo kung anong version to?
Ano version yan?
Version Cuneta.
Version Cuneta?
Oo, version Cuneta to.
Parang may pamilya-pamilya, pangalan yata yan, boss ah.
Huh, alam mo ba't version Cuneta?
Bakit po?
<laughs> Dahil hango to sa corduroy mong maong sumpa mo kay Mabalo. Ba't natawa ka? Corduroy mo maong sumpa mo kay Mabalo.
Ang haba. Ang haba, ang haba.
Oo. Oo. Di ba? Nakita mo naman. Oo. Limited edition din to.
Limited oh. Mga ilang peraso yan?
Limited. Yun, siyempre hindi ko alam.
May idea ka ron niya?
Hindi ko alam, pero limited to. Oh, nabili natin 1.3. Ito dahil limited edition. Tanong mo kung saan pa galing yung ano na ito, bakit mahal?
Saan galing yan? Bakit mahal?
Galing pa to sa pantalon ni Lolo.
Pantalon ni Lolo?
Oo, Lois.
Lolo.
Galing sa Lois to. Ito, galing sa Lois yan, ha? Ayan na, nakita mo naman. Quality. Oh, quality. Ito yung ano eh, yung sa dito, sa Punja.
Punja, punja.
Sa Punja. Ito yung sa Punja.
Punja.
Ayan oh.
Grabe.
Wala kang irereklamo dito. Oh. Yung sinulid na ginamit, alam mo, yung pinantingan ni Lola.
Ano po? Pinantingan ni Lola.
Ha, apakatindi. Di ba? Oh, bakit hindi mo bibilin mahal?
Kaya matibay.
Di ba yung mga lumang gamit, may sentimental value? Eh, corduroy yung ginamit. Corduroy ni Lolo. Tanong mo kung sino Lolo yun.
Sinong Lolo?
Jose.
Jose.
Lolo Jose, di ko alam ang apelyido eh.
Kayo na bahala.
Oo, kasi eh ano, di ba, letter T yan eh, tamba yan eh. Pero mukhang J. Kumbaga parang, ano kay Lolo Jose, tribute.
3.
Para sa corduroy mong maong, sumpa mo kay Mabalo, ang ginamit, Punja. Okay. So, hindi pa natin alam magkano presyo. 15,000.
15,000 na lang.
15,000. Tas dito naman tayo.
That's the last.
Ito yung pinakahuli.
Yan yung last.
Ito yung pinakahuli. Tingnan mo pala. Kahon pa lang. Diba? Kahon pa lang. Ha? Matindi pinaggamitan yan. Galing sa recycled ano to. Siyempre, ano tayo, pro-environment. Alam mo saan galing tong karton na to?
Saan galing ang karton na yan?
Doon sa pinag-recyclean.
Saan lugar?
Doon nga sa pinag-recyclean. Hindi ko alam exact.
Basta doon.
Oo.
<laughs>
Ayan na. From tambay to riches.
Tori. Oh, oh. Isa pa nga, isa pa nga. Hindi na matahan, hindi na matahan.
Napakaganda.
Oh, oh. Oo nga. Grabe.
Magkano puhunan?
1, 3.
1.3. 1.3. Nakita mo naman. 1.3 naging 13,000.
8. Saan?
1.3 naging 15,000.
8. 10.
Ganon din to.
Yan, yan, yan.
Siyempre, 1.3.
Yan, yan. 1, 3.
Pero siyempre, yung specs muna. Alam mo yung tintang ginamit dito?
Anong tinta dyan?
Tintang pantatuto. Kaya ito, pag ginano mo dito mo yan, dinikit mo yan, hindi didikit. <laughs>
<laughs>
Game na!
Game.
Ayan na. Grabe to. May taon.
May taon?
May taon. Ayan na. May taon kung kailan siya nagsimula. Este. Ano, Este.
Este.
Alam mo ba yung este? Ibig sabihin ng EST na yan. Sa Mexico yan galing. Ha? Pag nagkita-kita ang mga gangster na Meksikano, ang sasabihin niya, Este, Delewe, <laughs> Tete, bre, bre. Di ba? Yan yung unang-unang tinayo to. Ha? Nakita mo niyo. Di ba? Tambay worldwide. Oh, di ba? Hinihikayat kayong tumambay. So, tingnan mo naman. Etiketa pa lang, hindi mo na makakalimutan. Tanong mo kung bakit di mo makakalimutan.
Bakit di makakalimutan?
Paulit-ulit eh.
Oo nga, nababasa mo pa na.
Diba? Hindi lang tambay. Kapag legit na legit ka, tambay, tambay.
Tambay.
Ayan. Kapag ka, tambay ka lang, tambay ka lang. Pero pag legit ka, tambay, tambay. Ayan. Diba? Hindi lahat ng tambay, walang mararating. Totoo yan. Totoo yan. Tanong mo kung bakit.
Bakit?
Isa sa nagpamahal yan, ha, yung coach na yan. Ha? Alam mo kung bakit?
Bakit?
Dahil yung tambay, pag nakatulog sa gilid ng kalsada, mananaginip. Mananaginip.
Mananaginip?
Mananaginip. Di ba? Pag nanaginip yan, makakapunta na Switzerland yan.
Mhm.
So, nakakalayo pa rin at merong nararating.
Mararating.
Di ba? So, ayun yung ano, paa ni Jordan. Ayan o.
Paano Jordan?
Ha? Sapatos yan.
Oo.
Kaya letter T. Ano, ayan o. Sapatos ni Jordan. Yan.
Isa-isay natin ulit. Ah.
Isa-isahin natin ha. 800.
800.
13,000.
13,000.
15,000.
15,000.
15,000 to. At siyempre, ito. Ito yung pinaka bonus dito. Ito. Diba? Ito yung nagpamahal. Yung coach ha. Kahit tambay ka, meron kang mararating.
10.
Makakarating ka ng Switzerland. Yeah. So, ang presyo nito is 17,000 pesos.
17,000 na lang. Grabe.
Yan. So, ano pa hinihintay nyo? Kapag binili nyo to, syempre, pipirmahan ko. <laughs> Pirma ko yung makukuha nyo dito. Hindi yung pirma ni Pio. Pirma ko. Tapos lalagay ko, Heneral Kamote, Tambay is lifer. Okay? So, sa mga interesado, paunahan na lang. Mabilis maubos to. Kahit gaano kamahal yan sa reseller, bibilin na may gusto yan. Okay? Break it down. Brr!